Oh, ano masasabi mo?
Pinaprank niyo lang ako! Pinaprank niyo lang ako.
Ano pinaprank? Walang prank dito. Walang prank dito. Totoo yan, totoo. Binibiro ko.
Thank you pa.
Oh, di ba? Di ba? Kanya talaga, hindi naman talaga ano yan eh.
iPhone.
Hindi ko naman to.
Kala ko prank na eh. Totoo pala.
Hindi prank yan, baka mahulog, may laman yan. May laman yan, hindi ako nagpa-prank.
Thank you pa.
Totoo yan. Totoo yan, bumili ako ng iPhone. Totoo, bumili ako ng iPhone, di ba? Hindi ako, hindi ako nagpa- Yo, what up guys nga pala for today's video. Ah, uh, lalabas ako ng palengke. Tapos, ah, uh, surprise ko yung anak kong babae. So, binilang ko ng iPhone. Ayan o. Legit to, legit to ah. Hindi to, hindi to fake. Legit to, may laman niya, may laman. Binilang ko siya. Kasi, deserve niya namang bilan kasi masipag naman siya. Kaya, salamat Power Mac. Ayan. Kaya mamaya ako ibibigay sa kanya to sa palengke pag lumabas na siya. So tara, panoorin nyo. Let's G. So yun guys, nandiyan na yung anak ko. Nandi andito na siya, nandito na. Ayun o. Ayan na, ayan na. Hindi niya alam, sasurpresahin kami. May cellphone ako ibibigay sa kanya. Ayan. iPhone fourteen Pro Max. Yes! Lapit to, nagtataga oh. Ayan, ayan guys, nandiyan na yung anak ko. Andito na. Mamaya ako ibibigay yung pagkakain ko. Kakain lang ako pero isusurprise ako sa kanya yun. Oh, ayan. Tataga, oh, ayun oh. Tayo naman oh. Taga-tataga siya ng pata, di ba? Ang lapit. Dahil masipag siya, syempre, regaluhan ko siya. Regalo ko sa kanya, na pinag-ipunan ko talaga yun. Sa sahod ko yun, sa sahod. Pinag-ipunan ko, bibigay ko sa kanya yun. Ayan, ah. Oh, di ba? Kita nyo, oh. Oh, di ba? Ang sipag ko, nagtataga ng buto-buto, pata, oh. So, hintayin nyo. Tingnan nyo, tingnan natin kung ano magiging reaksyon niya. Kung matutuwa ba siya, kung magagalit siya sa regalo ko. Tara. Guys, bibigay ko na yan. Ayan. Bibigay ko na sa anak ko yan. Power Mac. Ito na guys, tara. Dahil masipag yung anak ko, tinutulungan ako kahit tamad siya. Masipag siya, tinutulungan ako kahit tamad siya. Bibigyan natin ng iPhone fourteen Pro Max. Diba? Ay masipag siya eh. Oh. Ito siya guys, oh. Oh, dahil masipag ka, may regalo ako sa'yo. Oh, ha?
Walang laman.
Oh, di ba? Buksan mo maigi. Galing yan kay Papa Topera. Ayan po. Kay Papa Topper galing yan. Check mo muna. Oh, sinisilip niya, sinisilip. Oh, wow! Oh, di ba?
Hindi naman to sa'yo eh.
Yung anak ko hindi naniniwala na hindi raw akin galing yun. Eh, akin nga galing yan eh.
Baka ano to?
Sa akin galing yan eh. Oh, di ba? Oh. Oh, di ba?
Pagbuksan ko.
Hindi niya alam, binili ko yan galing sa sahod ko. Galing sa sahod ko yan guys, binili ko na lang ng iPhone. No? Kasi wala na siyang cellphone eh. Binilang ko kaagad ng iPhone yung anak ko yan. Galing sa Power Mac yan. Ayan. O, di ba? O, ano masasabi mo?
Pinaprank niyo lang ako!
Ha?
Pinaprank niyo lang ako.
Ano pinaprank? Walang prank dito. Walang prank dito. Totoo yan, totoo. O ano, buksan mo, tingnan mo kung may SIM card. Bago yan.
Niloloko niyo lang ako.
O guys, kala nung anak ko niloloko ko siya. Pero hindi niya alam, hindi niya alam ako talaga bumili nung galing sa sahod ko sa Facebook. Kaya thank you kay Facebook. Sumahod ako, binili ko yung anak ko yan. Sa'yo yan. Bili ko sa'yo yan. Ka na mahiya. Kasi nakita ko sira yung cellphone mo eh. O, anong masasabi mo ngayon? Meron kang bagong cellphone galing, galing kay Power Mac. Ha? O ano?
Sa prank.
Ano isa prank? Hindi nga yan prank. Binili ko nga yan. Totoo yan. Ano? Di ka man lang magte-thank you. Binilang kita ng cellphone.
Hindi naman to sa akin eh.
Hindi. Hindi raw kanya yun. Hindi raw kanya yun. Hindi raw. Kaya nga ako bumili kasi bumili ako para sa kanya yun. Ayan o. Di ba? Regalo ko sa iyo yan.
One, two, eight gig.
Regalo ko sa iyo yan. So, di ba? Ayan yung regalo ko sa anak ko. Kita niyo naman, oh, ayan oh. Sira ang cellphone. Nabili lang ko ng cellphone. O, ano? Di ka man lang nag-thank you sa akin.
Hindi naman.
Lang iya kang bata ka. Kahit tamad ka, binilang kita ng cellphone.
Sa prank lang.
Ha?
Tamad pa ako na eh.
Kahit tamad ka, ha? Binilang kita cellphone. Kahit tamad siya, kahit masipag tamad, bumili pa rin ako ng iPhone. iPhone, binilang ko siya, ayan oh.
Wala nga, hindi nga brand new.
Power Mac. O, di ba? Gusto mo pa brand new? Magkano lang sinahod ko? Gusto pa brand new?
Akin ba to?
Gusto niya sahod. Sahod ko, magkano lang, binilang ko nun.
Ha?
Di ba?
Niloloko niyo lang ako eh.
Paano ka niloloko? Ayan, tanungin mo sila. Kanino cellphone to? Sa inyo ba to? Ha? Oh.
Wala nga, hindi nga maka-open eh.
Lobat eh. Siyempre, yan nga charger eh. Lobat pa eh. Charge natin para makita mo. O, di ba? O, ano?
Niloloko niyo lang ako. Mamaya maniwala.
iPhone. Hindi ko siya niloloko. Kanya talaga yan. Okay na.
Iiyak na ako.
O, maraming salamat sa iyo ha. Maraming salamat ha.
Thank you pa.
Ano?
Niloloko mo lang ako eh.
Hindi kita niloloko. Ako bumili niyan. Hindi mukha ba ako nagloloko? Ha? Binili ko talaga para sa iyo yan.
Balik mo na yan doon.
Sa iyo yan, sa iyo yan. Hindi ko babalik yan, sa iyo yan. Dahil masipag ka, oh. O, di ba? O, ano? Okay na. Okay na, hindi siya makapaniwala, guys. Akala niya pinaprank ko siya, pero kanya talaga yan.
Na, balik mo na.
Hindi ko babalik, sa iyo yan. Bigay ko sa iyo yan. Regalo ko sa iyo yan.
Sige, ako ako.
Okay na, ha? Okay. O ano? Hindi ka man nagte-thank you sa iyo talaga yan. Ayaw mag-thank you na anak ko. Akala binibiro ko.
Thank you pa.
O, di ba? Di ba? Kanya talaga, hindi naman talaga ano yan eh.
iPhone.
Hindi ko naman to.
Kala ko prank na eh. Totoo pala.
Hindi prank yan, baka mahulog, may laman yan. May laman yan, hindi ako nagpa-prank.
Thank you pa.
Totoo yan. Totoo yan, bumili ako ng iPhone. Totoo, bumili ako ng iPhone, di ba? Hindi ako, hindi ako nagpa-prank, kala niya prank niya. Hindi ako prank yan, akala mo prank, di ba? O, di ba?
Oh, di ba? Buksan mo na. I-charge ko na yan.
In-arch mo na.
Oh, ayan oh, ayan oh. Oh. Oh, di ba? Di ba?
Wala, ilaw na.
Oh. Ganda, di ba? Kasi eh, pag sumahod ako, bibili natin earphone naman. AirPod, AirPod. <laughs> Oh, di ba?